Kung pinapanood mo ang video na ito ngayon, ito'y dahil may espesyal na mensahe ang iyong mga tagapagbantay para sa iyo. Ang iyong presensya dito ay nagpapahiwatig na mahalaga ang mensahe, na may kaugnayan sa isang tao mula sa iyong nakaraan na naglaro sa iyong damdamin. Siya ngayon ay humaharap sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon, at mahalaga na maging alam ka nito. Sa aking paglalakbay sa buhay, naranasan ko ang mga taas at baba, tulad ng lahat ng tao. Sigurado akong naranasan mo rin ang kapaitan ng isang pagkabigo sa pag-ibig. Sa isang punto ng iyong buhay, naglaan ka ng malalim na pagmamahal at pag-aalaga sa isang tao. Ang taong ito, gayunpaman, ay hindi kinilala ang halaga ng iyong damdamin. Nagbigay ka ng bukas na puso, umaasa ng katapatan at pagbalik ng damdamin, ngunit sinalubong ka ng pagwawalang bahala at kasakiman. Hindi siya handa upang maunawaan ang lalim ng iyong pagmamahal. Marahil, noong panahong iyon, siya'y masyadong bata upang kilalanin ang bihirang hiyas na nasa kanyang tabi. Ang iyong dedikasyon at pagmamahal ay napakalakas na ikaw ang unang iniisip niya sa pagising at huling iniisip bago matulog. Ang iyong presensya ay nagdala ng liwanag at init sa kanyang buhay, ngunit nabigo siyang pahalagahan ito. Ngayon, nagbago na ang sitwasyon. Ang taong minsan ay naglaro sa iyong damdamin ay ngayon humaharap sa mga kahihinatnan ng kanyang mga kilos. Tinanggihan niya ang iyong pagmamahal sa makasariling paraan, nagdulot ng sakit at paghihirap sa iyo. Ang pagtanggi na ito ay nag-iwan ng malalim na marka sa iyo, dahilan upang pagdudahan mo ang tunay na halaga ng iyong pagmamahal at kakayahang mahalin. Gayunpaman, mahalagang tandaan na hindi ikaw ang may kasalanan. Ginawa mo ang lahat ng iyong makakaya, ibinigay ang iyong pinakamahusay, at ito ang talagang mahalaga. May mga paraan ang buhay upang magturo ng mga aral at itama ang mga hindi pantay na sitwasyon. Ngayon, siya ay nararanasan ang sakit na minsan niyang idinulot sa iyo. Ang mga pangyayari ay nagbago at nauunawaan niya ang kahalagahan ng tunay na pagmamahal na ibinigay mo. Nauunawaan niya na ang paglalaro sa damdamin ng isang taong napakabait at mapagbigay ay isang malaking pagkakamali. Ngayon, malalim siyang nagmumuni-muni sa kanyang mga aksyon at labis na pinagsisisihan ang sakit na naidulot sa iyo. Ang realidad ng kanyang mga kilos ay sa wakas tumama sa kanya, at siya'y napaliligiran ng pagsisisi at pag-alaala. Nais niya, mula sa kaibuturan ng kanyang puso, na maibalik ang oras at maiwasto ang mga maling pagpili na ginawa niya. Sa kanyang kalungkutan, humaharap siya sa mapait na kahihinatnan ng kanyang mga nagawang kasalanan. Bawat sandali ng introspeksyon ay minarkahan ng pagsisisi at kahihiyan na patuloy na nagpapaalala sa kanya ng sakit na idinulot niya sa iyo.
Nilalaro niya ang iyong damdamin ng walang pakundangan, inabuso ang iyong kabaitan at binaliwala ang iyong katapatan, lahat dahil sa makasarili at di mature na dahilan. Ngayon, nararamdaman niya ang mabigat na bigat ng kanyang mga kilos. Ang pagkilala sa kanyang mga pagkakamali ay hindi siya tinatahimik. Ang taong minsang kumilos ng padalos-dalos, nang hindi iniisip ang epekto ng kanyang mga kilos sa iyo, ngayon ay desperadong naghahanap ng iyong kapatawaran. Pinapangarap niya ang isang hinaharap kung saan maaari siyang makabawi sa kanyang mga nagawang kasalanan. Ang kanyang isipan ay puno ng mga pag-iisip kung paano humingi ng taos-pusong paumanhin at ipakita ang malalim na pagsisisi sa kanyang mga pagkakamali. Nais niyang magkaroon ng hinaharap kung saan maaari mong matagpuan sa iyong puso ang kakayahang patawarin siya. Ang hangarin ng pagtubos ay kumukonsumo sa kanya, at umaasa siyang mauunawaan mo ang kanyang pagsisisi. Nais niyang magkaroon ng pagkakataong ipakita na siya ay nagbago, na natuto siya mula sa kanyang mga pagkakamali, at ngayon ay pinapahalagahan niya ang iyong naging bahagi sa kanyang buhay. Bawat araw na lumilipas, lalo siyang nalulubog sa kanyang pagninilay. Ang mga sandali ng kalungkutan ay puno ng mapait na paggunita sa kanyang mga kilos at ang kanilang mga kahihinatnan. Muli niyang binabalikan sa isip ang bawat pagkakataon na siya'y naging manhid, bawat sandali na ang kanyang kakulangan ng konsiderasyon ay nagdulot ng sakit. Ang pagkilala na nilaro niya ang iyong damdamin ng walang ingat ay isang mabigat na pasanin na kanyang dinadala. Inabuso niya ang iyong kabaitan, isang katangian na dapat ay pinahalagahan at minahal. Binaliwala niya ang iyong katapatan, isang katangiang hinahangad ng marami at natatagpuan ng ilan. Ngayon, bawat isa sa mga aspetong ito ay bumabalik upang takutin siya bilang mga patuloy na paalala ng kanyang makasariling pag-uugali. Ang bigat ng kanyang mga kilos ay hindi maiiwasan, at siya'y nakikita niyang bilanggo sa isang espiral ng pagsisisi. Ang hangarin na itama ang kanyang mga pagkakamali ay napakalakas. Nais niyang, higit sa lahat, na makabawi. Ang kanyang isipan ay puno ng mga plano at pag-asa para sa isang hinaharap kung saan maaari siyang humingi ng paumanhin ng tapat, kung saan maaari niyang ipakita sa pamamagitan ng mga gawa, at hindi lamang mga salita, kung gaano siya nagsisisi sa kanyang mga nakaraang pagkilos. Nais niyang ipakita na, sa kabila ng kanyang mga pagkakamali, mayroon siyang kakayahang magbago, na maging mas mabuti. Pinapangarap niya ang isang hinaharap kung saan maaari mong tingnan siya at makita ang pagbabago, kung saan maaari mong matagpuan sa iyong puso ang puwang para sa kapatawaran. Hindi ito isang makasariling hangarin na mapagaan ang kanyang konsensya, kundi isang tunay na hangarin na makipagkasundo sa iyo, upang ipakita na natutunan niya mula sa kanyang mga pagkakamali. Alam niyang ang kapatawaran ay hindi madaling makamit, ngunit handa siyang magtrabaho upang ito'y mapagtagumpayan. Ang kanyang paghahanap ng kapatawaran ay isang mahirap na landas. Alam niyang ang mga peklat na iniwan niya sa iyo ay hindi madaling mawawala.
Naiintindihan niya na ang proseso ng muling pagkakaroon ng tiwala ay mahaba at nangangailangan ng pasensya, katapatan, at tuloy-tuloy na mga aksyon. Gayunpaman, handa siyang maglakbay sa landas na iyon, sapagkat kinikilala niya ang halaga ng taong kanyang nasaktan. Pinapangarap niyang sa hinaharap, maaari mong makita ang katapatan sa kanyang mga mata, kung saan ang kanyang mga aksyon ay magpapakita ng pagsisisi na kanyang nararamdaman. Nais niyang makita mo na ang sakit na kanyang idinulot ay nagdulot din sa kanya ng pagbabago, na nagpakita sa kanya ng kahalagahan ng pagkilos ng may mas maraming konsiderasyon at respeto. Labis niyang hinahangad na sa paglipas ng panahon, maaari mong makita ang pagbabago sa kanya at isaalang-alang ang posibilidad na patawarin siya. Sa kanyang katahimikan at kalungkutan, patuloy siyang nagmumuni-muni, nagpaplano ng mga paraan upang itama ang kanyang mga pagkakamali, umaasa sa araw na maaari siyang lumapit sa iyo ng tapat at humingi ng tawad. Alam niyang ang paglalakbay patungo sa kapatawaran ay mahaba at mahirap, ngunit siya ay determinado na sundan ang landas na iyon, sapagkat ang kanyang pagtubos at ang pag-asa na muling makuha ang iyong respeto ay ang mga puwersang nagtutulak sa kanya upang magpatuloy. Magsuri tayo sa kahalagahan ng pagpapatawad at pagbabago. Sa buhay, lahat tayo ay nagkakamali, at madalas, ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa pagkilala sa mga pagkakamaling iyon at sa taimtim na pagsisikap na magbagong buhay. Ang taong naghahanap ng tunay na kapatawaran ay nauunawaan na ang kapatawaran ay hindi maaaring ipilit, ito ay dapat mapagtagumpayan at makamit sa pamamagitan ng mga makabuluhang at tapat na aksyon. Ang proseso ng pagpapatawad ay lubhang personal at makapangyarihan. Hindi lamang ito tungkol sa pagpapalaya sa iba sa kanilang mga pagkakamali, kundi pati na rin sa pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng sama ng loob. Gayunpaman, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang kalimutan o pagwawalang bahala sa epekto ng mga nagdaang aksyon. Mahalagang pakinggan ang iyong puso at kaluluwa at isaalang-alang kung ang ipinakitang pagsisisi ay totoo at kung ang tao ay talagang nagbago. Ang paggawa ng desisyong ito ay nangangailangan ng malalim na introspeksyon. Isipin ang epekto ng mga nagdaang aksyon sa iyong buhay at suriin kung ang pagbabago ng iba ay tunay at pangmatagalan. Tandaan na ang panloob na kapayapaan at katahimikan ay mga prioridad. Ang pagpapatawad ay maaaring maging isang hakbang tungo sa paggaling, ngunit ito ay dapat gawin ng may kamalayan at balanseng paraan, nang hindi isinusuko ang iyong sariling kapakanan. Ang huling desisyon ay palaging nasa iyo. Ikaw ang nagtatakda kung ano ang pinakamahusay para sa iyong buhay at puso. Pakinggan ang tinig ng iyong tagapagbantay na anghel, ngunit magtiwala sa iyong sariling paghatol.
Ang pagpapatawad ay maaaring maging isang mahalagang regalo, kapwa para sa nagbigay at sa tumanggap, ngunit ito ay dapat ibigay ng may magaan na puso at payapang isipan. Simula nang siya ay umalis, nakapagtayo ka ng isang buhay na puno ng kagalakan at kasiyahan. Ang kanyang mga aksyon, mula sa nakaraan hanggang sa hinaharap, ay wala nang kapangyarihan upang guluhin ang kapayapaang iyong natamo. At bakit? Dahil ikaw ay lumago, hindi ka na ang taong iniwan niya. Ikaw ay naging mas matatag, natutong maging resilient at nagkaroon ng karunungan. Ngayon, mas mahal mo ang iyong sarili, malalim na iginagalang ang iyong sarili, kinikilala ang iyong halaga at hinahabol ang kaligayahan sa iyong sariling pamamaraan. Napapaligiran ka ng positibidad, kabutihan at mga taong nagpapahalaga sa iyo dahil sa kung sino ka. Kung nais niyang bumalik sa iyong buhay, tandaan, hindi ka obligadong gumawa ng anumang pagbabago na hindi mo nais. Ang iyong buhay ay iyo, independyente sa kanyang presensya, at mananatiling ganoon. Kung siya ay magsisisi at humingi ng kapatawaran, at ikaw ay magpasyang tanggapin siya muli, ayos lang. Mayroon kang buong karapatan na tanggapin ang kanyang paghingi ng paumanhin, patawarin siya, o muling itayo ang relasyon, ngunit lamang kung ito talaga ang iyong nais. Ang pagpili ay sayo at dapat laging unahin ang iyong kapakanan, kaligayahan, at hinaharap. Hindi alintana kung ano ang mangyayari, ang pinakamahalagang punto ay ikaw ang may hawak ng kapangyarihan dito. Ang kontrol ng iyong buhay at kapalaran ay nasa iyong mga kamay, hindi sa kanya. Ang kanyang pagsisisi, maging totoo man o hindi, ang hangarin ng pagkakasundo at ang pag-asa ng kapatawaran ay sekundaryo kung ihahambing sa iyong sariling kapakanan at panloob na kapayapaan. Ikaw ay protektado ng universo, napapaligiran ng mga taong nagmamahal at gumagalang sa iyo. Ikaw ay malakas, may kakayahan, at karapat-dapat sa pinakamahusay na maaaring ialok ng buhay. Tandaan na ang paglalakbay na ito ng pagtuklas sa sarili at paglago ay ganap na iyo. Tinahak mo ito ng may tapang at determinasyon. Huwag hayaang guluhin ng nakaraan ang balanse na iyong itinayo. Oo, ang pagpapatawad ay isang birtud, ngunit ito ay dapat ibigay ng may kamalayan at nang hindi isinusuko ang iyong kaligayahan. Karapat-dapat ka sa isang maliwanag na hinaharap, puno ng pagmamahal, respeto at kagalakan. Na ang bawat desisyon na iyong gagawin ay sumasalamin sa lakas at karunungan na iyong nakamit sa pagdaan ng panahon. Ang iyong buhay ay puno ng mga bagong oportunidad at mga bagong simula, at taglay mo ang lakas na kailangan upang gumawa ng mga desisyong pabor sa iyong pangkalahatang kapakanan, maging kasama man dito ang taong iyon o hindi. Ang pagpili ay eksklusibong iyo. Huminga ng malalim, na may kamalayan na, hindi alintana ang mangyayari, ikaw ang may kontrol at gagawa ka ng desisyong pinakaangkop para sa iyo. Ang paglalakbay na iyong tinahak hanggang dito ay humubog sa matatag at resilient na taong ikaw ngayon. Bawat hamon na hinarap, bawat pagkabigo na naranasan, at bawat sandali ng sakit na natiis ay nag-ambag sa iyong paglago at pagpapatatag.
Nakarating ka dito ng may tapang at determinasyon, nilalampasan ang mga balakid at natututo mula sa bawat karanasan. Ngayon, nasa puntong ang iyong kaligayahan at panloob na kapayapaan ay iyong mga pangunahing prioridad. Kung pipiliin mong bigyan ng bagong pagkakataon ang taong ito, gawin ito ng may bukas na puso, ngunit may mga matang nakabukas. Mahalagang tiyakin na siya ay tunay na nagbago, na ang kanyang mga aksyon ay sumasalamin sa tunay na pagsisisi, at na ang kanyang damdamin ay totoo. Kung hindi, magpatuloy ka, alam na karapat-dapat ka sa isang tao na nagpapahalaga at gumagalang sa pagmamahal na iyong ibinibigay. Kung pipiliin mong magpatuloy nang wala siya, unawain na ito ay isang ganap na wasto at makapangyarihang desisyon. Hindi mo kailangan ang sinuman na hindi ganap na nagko-commit sa iyong kapakanan at kaligayahan. Ang buhay ay masyadong maikli upang ipamuhay para sa isang taong hindi kinikilala ang iyong halaga. Pahintulutan ang iyong sarili na maging masaya at buo para sa sarili mo. Patuloy na bumuo ng isang buhay na nagpaparamdam sa iyo ng kasiyahan at kapayapaan. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa iyo ng walang kondisyon. Ang iyong paglalakbay ay natatangi, at bawat hakbang na iyong ginagawa tungo sa iyong kaligayahan ay isang patunay ng iyong lakas at katatagan. Ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. Tandaan na ikaw ang may kontrol ng iyong kapalaran. Ang iyong kapakanan at panloob na kapayapaan ay pangunahing. Huwag hayaang guluhin ng nakaraan ang balanse na iyong itinayo. Ano man ang iyong piliin, gawin ito ng may paniniwala, alam na karapat-dapat ka sa pinakamahusay. Pahalagahan ang kamangha-manghang taong naging ikaw at patuloy na umusad tungo sa isang maliwanag na hinaharap, puno ng pagmamahal, respeto at kagalakan. Na ang bawat desisyon mo ay sumasalamin sa lakas at karunungan na nakamit sa pagdaan ng iyong paglalakbay. Laging tandaan na ang kapangyarihan ng desisyon ay nasa iyong mga kamay. Ikaw ang may akda ng iyong sariling kwento, at may karapatan kang isulat ang bawat kabanata ayon sa iyong mga hangarin at pangangailangan. Ang universo ay kumikilos pabor sa iyo kapag pinili mong unahin ang iyong sarili at hanapin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang iyong mga tagapagbantay na anghel ay gumagabay at nagpoprotekta sa iyo, laging ninanais ang pinakamahusay para sa iyo. Pakinggan ang iyong intuisyon, magtiwala sa iyong panloob na karunungan at hayaan itong gabayan ka sa landas na magdudulot ng higit na kapayapaan at kagalakan sa iyong buhay. Sa huli, ang mahalaga ay ikaw ay maging payapa sa iyong desisyon. Ano man ang landas na iyong pipiliin, gawin ito ng may paniniwala at kasiguraduhan na ikaw ay kumikilos para sa iyong kapakanan.
Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagkatuto at paglago, at bawat desisyon na iyong ginagawa ay isang pagkakataon upang mag-evolve at maging masaya. Kaya, huminga ng malalim, maramdaman ang presensya ng iyong mga tagapagbantay na anghel sa iyong paligid, at magpatuloy ng may kumpiyansa. Taglay mo ang kapangyarihan, lakas at karunungan upang gumawa ng pinakamahusay na desisyon para sa iyong buhay. Ano man ang desisyon mo, tandaan na ikaw ay mahal, protektado, at karapat-dapat sa lahat ng mga biyayang hatid ng universo. Panginoon, hinihiling ko na ang iyong banal na gabay ay patuloy na magbigay liwanag sa buhay ng mahal na kaluluwang ito. Bigyan siya ng lakas na kinakailangan upang harapin ang mga masasakit na alaala ng nakaraan, ang karunungan upang maunawaan at pahalagahan ang kanyang tunay na potensyal. Bigyan siya ng kapayapaan upang tanggapin na ang mga aksyon at pagpili ng iba sa nakaraan ay hindi magdidikta ng kanyang hinaharap. Himukin siya na magkaroon ng tiwala sa kanyang paglalakbay at pahalagahan ang pagmamahal at respeto na natagpuan niya sa kanyang sarili at sa paligid niya. Sa gitna ng mga desisyon at kawalang katiyakan ng buhay, naway manatiling matatag ang kanyang puso na nagliliwanag ng kalmado at katahimikan na kanyang natamo. Naway siya ay pagpalain ng lakas ng loob upang gumawa ng mga pagpiling nagsusulong ng kanyang kapakanan habang pinagkakasundo ang kanyang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap. Patuloy na yakapin siya ng iyong walang hanggang pagmamahal at proteksyon upang siya ay makapagpatuloy sa kanyang landas ng may kasiguraduhan at pag-asa. Amen. I-dial ang 333 upang matanggap ang mensaheng ito at ang mga banal na biyaya sa iyong buhay. Amen. Kung ang mensaheng ito ay tumagos sa iyong puso, isaalang-alang ang pag-iwan ng positibong komento. Ang iba pang mga tao na maaaring dumadaan sa mahihirap na sandali ay makakaramdam ng lakas ng loob kapag nabasa nila ang iyong mga salita. Ang simpleng pagkilos na ito ay isang gawa ng kabaitan na tumutulong sa pagpapalaganap ng mabuting karma. Sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng positibidad, ikaw ay umaakit ng magagandang enerhiya sa iyong buhay at sa mga nasa paligid mo. Alam mo ba na may paraan upang matuklasan ang isang posibleng larawan ng iyong tunay na kaluluwa? Maaaring ito ay isang taong kilala mo na o isang taong darating pa lamang. Ang mga larawang ito ay naging kamanghamanghang tumpak para sa maraming tao. Ang makita ang larawan na ito ay maaaring magdala ng kalinawan at pag-asa tungkol sa pag-ibig sa iyong buhay. Interesado? I-click ang link sa paglalarawan upang makuha ang isang sketch ng iyong kaluluwa at tingnan ito para sa iyong sarili. Huwag kalimutan, isang mahalagang mensahe ang naghihintay para sa iyo sa susunod na video. Handa ka na bang makinig? Bawat video ay nagdadala ng bagong sandali ng pagmumuni-muni, pagmamahal at kapayapaan. Manatiling kasama ng Diyos at hanggang sa susunod. Naway ang iyong buhay ay maging maliwanag at puno ng mga biyaya. Amen.